So guys, wala talagang amoy yung pinaksiw ko. Tingnan niyo. Wala kang maamoyan kasi dahil sa tomato na gamit ko. Salamat pala sa maganda kong B F F dati. Tagaluto namin siya yung magsabi na lagyan ng tomato kasi yung amoy, matanggal yung langsa, lalo na isda. Yan guys. Hi guys, kanang <clears throat> excuse. Nanguna day ato ang kamatis. No. Ato ng kamatis tapos ang sibuyas niya na sa ilalom di na makitaan. Magpaksiw ta. So talong kamatis. Ano, ibutangan ako na siya og kamatis. Bakit nilagyan ko yan ng kamatis? Kasi yung tomato guys, senior yan ng best friend ko na maganda, na, na masipag sa kitchen. Yung isda ko, ang pula ng mata. <laughs> Yung tawag niyan, tanggal lang sa guys yung kamatis. Kaya yan ako magpaksiw. Abangan mamaya yung resulta. Tingnan natin. Hindi kasi maamoy yung buong bahay pag may kamatis na nilagay po sa paksiw o sa tinola na yung halimbawa isda o karne, lagyan ng kamatis. Bawal to sa walang refrigerator kasi mapanis agad. Dapat ubusin. So, yan lang po guys. Ang bango. Wala talagang langsa guys. Yan lang ako magpaksiw. Easy. Lagyan natin ng olive oil. Konti lang. Yan, patak-patak lang. Sosyal ang mantika ng olive oil pa talaga. Konti lang. Tapos, kunting paminta. Yan lang. Yan lang ako magpaksiw guys. At tatakipan na natin. Okay.